Nagmamadali si Marlon kasi andyan yung crush niya, yung receptionist. Dito, yung iba, may amoy. I mean, matapang talaga yung kilikili nila. Ayun guys, may bakante. Dito pala self-service. Kung matapos ka, linisan mo. May alcohol naman dyan. Wow, ang bigat. Totoo ba yan? Laban, Dalisay, laban.
Tinaga nga ako eh.
Ay, tinaga ka saan?
Sa braso.
Ah, sa braso.
Tumalon ako doon sa bundok.
Ay, ganon.
Doon yun nangyari, sa taas ng bundok.
Ba't di mo ginamit yung power mo? Di ba binigay ko sa'yo last time yung bato? <laughs> Ito para lang for the vlog, for the vlog. Sige na, challenge. Darna, sabi nila.
Darna.
Ay, yung may kamay pa. Yung may kamay.
Darna.
Darna! <laughs> Ano yung nilalagay mo?
Pang burn fat.
Ah, burn fat. Patingin. Ah, abdominal. Wow. Magbo-burn kaya ang fat? Wow, laki ng abs. Hi guys! Welcome sa aming vlog! Kasama ko si Beshi Waps. Yung Beshi Waps. Anong gagawin natin?
Nag-gym.
Mag-gym kami today. Ang payat na rin ang kasama ko. Lingon nga dyan. Oh, ayan, lumingon. Ang payat na niya. Grabe. Dami na niyang abs. Kulang lang sa height. <laughs> Ipapakita ko sa inyo kung ano itsura ba ng gym namin. Maganda ba siya? Sino yung mga nag-gym? Yan yung daan kung saan kami nagja-jogging doon sa bundok. Ito naman yung daan papuntang gym. So dito nakikita nyo, andito yung mga naglalakad ng mga nagbabarter, mga nagbebenta ng mga, ayun o, barbecue. Ito guys, hindi na kami naglalakad ng gabi kasi madilim siya at walang gaanong ilaw. Ngayon ko palang madadala yung cellphone ko actually pa gym. So ingatan natin. Ito kasi ang kasama ko, <laughs> ninanakawan niya ng cellphone. <laughs> Mapera kasi yan. <laughs> Ninakaw yung cellphone na iPhone. <laughs> Pero ang tatak Lenovo. Ah, sige na, kwento na. Paano ka ninakawan?
Ano ito kwento ko?
Paano ninakawan kayo ng cellphone kasama yung pari?
Independence Day yon.
Huwag masyadong mahaba ha, kasi hanggang 1 minute lang yung binigay ko sa yung ano, exposure.
Tinaga nga ako eh.
Ay, tinaga ka saan?
Sa braso.
Ah, sa braso.
Tapos kinuha yung cellphone ko. Tapos tumalon ako doon sa bundok.
Ay, ganon.
Doon yun nangyari, sa taas ng bundok.
Ba't di mo ginamit yung power mo? Di ba binigay ko sa'yo last time yung bato? <laughs> Sige, isang Darna nga dyan. Darna, sabihin mo lang.
Ano yun?
Darna, sabihin mo lang.
Ano yun?
Darna! Hindi ka nanonood ng Darna? Sige na, mag-Darna ka lang para sa vlog.
Hindi nga ako marunong naman.
Nako! Ang arte-arte naman ito para lang for the vlog, for the vlog. Sige na, challenge. Darna, sabihin mo lang.
Darna.
Ay, yung may kamay pa. Yung may kamay.
Darna.
Darna! <laughs> <laughs> Alam nyo, nagagawa ko yan kay Dalisay kasi nga, ano siya, makisama ba? Nakikisama ba? So, nasasakyan niya yung trip ko. Yung trip din niya, nasasakyan ko. Sasakyan! <laughs> So, ito na yung gym namin, Orchide. Orchids yan in English, pero orchide yung ano. Si Kuya, oh, puti na ano, nagja-jogging. Siguro wala siyang pera. Pang gym Marek. <laughs> Mura lang dyan, guys. 25,000 monthly. Kompleto naman lahat. Gym, massage, sauna, hamam. Nagmamadali si Marlon kasi andyan yung crush niya, yung receptionist. Pakita ko yung crush niya mamaya, yung receptionist. Ganda. Sexy. Ano, pwedeng i-take home. Yung mga kasama namin nag-gym. May ano, may mga sasakyan. Yan na siya. Daming tao. Ang cute. So dito tayo daan. Meron silang pedicure, manicure. Yun yung entrance. Ito naman yung gym. Ay, sorry. So, ito yung massage. Visage. Di ko alam yung visage. Ito yung sauna. Ang cute ng sauna. Ito yung aming, anong gomage? Gomage. Ito yung aming locker. So, ito yung locker nila. Dapat magkaroon ka ng sariling padlock. So, meron kami dyan. Yung kasama natin may pa-abs. Abs. Wow. Daming taba.
Yan si Marvin. Last gym niya na ito dito.
Anong last gym? So, guys, pag mag-gym kayo, always bring your ano, towel, small towel, and of course, your earphone. Oo, kasi minsan hindi mo na-enjoy yung music sa loob. So, ito guys, ang una natin ito try. Yung bike, bike, bike. Marami nag-gym, ayan actually. May treadmill, ganyan. Dapat treadmill muna tayo kaso marami nga nag-gym. Ayan. So tara guys, gym muna tayo. Dito, yung iba, may amoy. I mean, matapang talaga yung kilikili nila.
So, hindi naman yun, ano, normal lang naman yun kasi ako rin naman maasim yung kilikili ko kapag pinagpapawisan. Pero ang iba lang talaga is medyo yung masansang sa ilong. Yung hindi kaya ng ilong mo, i-accept yung naaamoy mo. Ganon. So, kailangan lagi kang magdala minsan ng Vicks, mga ganon. Kung meron kang, kung maselan ka sa amoy. Isay, nakakuha siya ng isang ano, treadmill. So, nag-start na siya. Yan ang routine niya. Treadmill muna ng around 20 minutes. And then, mag-start na siya magbuhat. Ako, di ko masyado gusto yung pagbubuhat kasi baka lumaki masyado yung braso ko, ganyan. Maging brusko ako. So, ayoko naman. Gusto ko yung medyo may tone lang. May tone. Ayan o, may tone. Diba? May tone. So, ganyan lang siya kasimple. Hindi naman ako totally nag-gym para magpaganda ng katawan, yung mga ganyan. May mga iba't iba kasing ano eh. Mission, bakit ka nag-gym? Wow, batak na batak. Sana all batak na batak. Dapat tumingin siya dito para ano siya, ma-out of balance siya. <laughs> Ayun guys, may bakante. Dito pala self-service. Kung matapos ka linisan mo, may alcohol naman dyan. So ito si Dalisay. Nakailang minutes na siya? 4 minutes. Merci beaucoup. Start.
Wow. 1 kilometers na siya, oh.
Ayan o, 960. Malapit na mag 970. Grabe yung pagod na. Pawis na pawis ako.
Lumalaki na yung kwan mo ah.
Alam.
Yung tiyan.
<laughs> Ayun siya. Ganun talaga kapag humihingal ka. Lumalabas yung abs. Okay na ba? Kasi tama na eh. Pagod na ako eh.
Sige pa.
Okay na. Cut mo na.
Wala pa ngang 1 kilometers oh. Ah, yan. Eksakto na.
Stop na tayo. Kailangan natin maglinis. Tissue. Tissue lang naman. May bata pala dito. Ang cute.
Ito yung receptionist na crush ni Dalisay. So guys, dito na tayo. Ito yung kailangan kong i-focus yung sun. So ito yung pinaka-best exercise dyan. So dapat may ilalagay ka dito na kaya mong buhatin. Siguro ako hanggang 40 lang. Wow. Malaki na rin yan ah. So you have to put your back here. Like this. And then you have to bend a little bit. Then you have to hold this together with your two hands. But since I'm doing vlogging, so only one hand. Hindi kaya. So kapag pinupull nyo siya, eto, tumitigas. Ayan oh, ang ganda ng abs ko. Oh. So exercise muna tayo. Wow, ang bigat. Totoo ba yan? Laban, Dalisay, laban. Okay guys, itry naman natin yung mga iba nilang mga equipment.
How much?
By the way, meron din pala silang Zumba for ladies, pang mga babae. Ayan o, yung mga pedal. Ganito ba? Tapos, parang,
Ganun mo.
sagad yata 100.
Ha?
Hindi ko nakita 100 yata sagad. Saan ba? Saan ba i-adjust?
Ayan oh.
Pa-assist naman.
Naka 50 kilos ka eh.
Ha?
50 kilos.
50 kilos? Okay. Parang lalabas yung ano mo dito. Bituka mo. Tama ba? Ganito ba?
Tama yan.
Maganda to kaso nga lang masakit sa dibdib, sa suso. Ah. Isang flex naman dyan. Wow! Punong-puno ng steroid. Parang Rendon to ah. <laughs> Rendon.
Ilang kilo yan?
40 din to ah.
40. Nakailan ka na?
Nakasampu na. Pero kanina pa ako dito eh. Mga 100 na. Sisiw.
Totoo?
Guys, pag mag-gym kayo, dapat alam nyo ang ginagawa ninyo ha. At dapat, meron kayong target. Kung isang araw, 10 lang hanggang 10 lang. Sa susunod, 20. Ako kasi naka 10 times na, so 100.
Ganun daw?
So guys, nako almost 45 minutes na kami. So ako, it's time for me to adjust. I mean, adjust bang tawag doon? Medyo i-lower down ko na yung pag-exercise ko. Hindi na ako pag-exercise. I-crack ko na yung aking likod gamit nito. Si Dalisay ay nahuli pa. Ako naman, para mas tumuyo, lumabas yung pawis natin, maghamam tayo. Ito yung hamam. Steam. Ito ang steam. So guys, nakaligo na kami. Naka-freshen up na kami. So, goodbye gym na tayo. Ito na yung last day ko with Dalisay. Kasi nga, pupunta na ako ng Douala by tomorrow. So thank you, thank you so much, Dalisay, for everything. Ano masasabi mo?
Good luck sa new assignment mo.
Yes. Thank you so much. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.